Narciso Olalo, July ten, twenty twenty-four. Mensahe ng Diyos. Habang nakatayo ako, may isang puno ng saging. Napatingala ako gawa ng gusto kong kumuha ng dahon. Pagtingin ko, paano pala ako kukuha na iisa lang naman pala ang dahon? Bumaling ang tingin ko sa unahan. Nakita ko ang mga puno ng saging na ang kapal ng dahon at sa likod pa ng mga saging sa hindi kalayuan, natatanaw ko ang isang lalaki at isang babae na magkatabi, na ang alam ko sila ang mga taong may mga sinasabi sa akin na masasakit. Sabay nagising ako sa alarm ni M J. Nakaidlip pala ako ng mga twenty minutes. Ang mensahe ng Diyos. Ang paliwanag ko nito, gagawin ko sa Zoom sa darating na linggo, July fourteen, twenty twenty-four, nine A M oras sa Pilipinas.
Makinig ng mabuti. Ito ang paliwanag ni Narciso Olalo sa mensahe ng Diyos. Please make sure to visit and subscribe his YouTube para ma-view at mapakinggan ang mga himala ng Diyos, testimonies ng mga taong ginamot, mga pangyayari na naisulat sa mensahe ng Diyos, at mga taong nakitaan ng kasalaan or life story. Here we go. Ito ang paliwanag.
O yan. Yung mensahe na yan, kanila pa rin yan. Yung nga sabi ko, sabi ko kay Susan, lagi silang handa. Dahil ang Diyos, hindi nagbibiro yan. Hindi magmensahe ang Diyos ng ganito kung walang mga sinasabing masasakit. Kung alam lang niyo ang meaning, kung isa-isahin ko yung meaning yan, pinigil-pigil ko pa yan. Kahit marinig pa nila. Mensahe ng Diyos, sigurado ako talaga. one hundred percent ako. Maganda man ang pagkitungo nila sa akin sa harap-harapan, pero sa mata ng Diyos, hindi sila makalihim. So ito yung mensahe na to, na kung babasahin natin yung, babasahin ko yung puno, ibig sabihin ng Diyos dito, masyado silang pangarap na hindi nila kayang abutin ang mga pangarap. So ito yung mga tao na uh, inggit, uh, nandyan sa inggit sa puso ba? Ito ba yung mga taong hindi hindi nila pa pinapakita sa tao na hindi nila kaya. Ito bang pinapakita nila na kaya nila kahit hindi nila kaya. Yung kung ano yung meron sa iba, sa kapwa nila, mas gusto nila na sabihin na mas higit pa sila. Ito yung ibig sabihin ng saging na yon, na kung sa Bisaya pa, dahil nakita ko yung isang puno na isa lang dahon na hindi ko maabot. Ito yung ibig sabihin ng Diyos dyan na nangarap, pangarap nila, pero hindi nila kaya. Nakita ko yung mga saging na marami, maraming dahon. Dahil Bisaya nga yung babae na yun, yung sinasabi ng Diyos dyan, hambog nga way dahon. Ibig sabihin niya dyan, yung magaling nang sa salita ba? Pag nagsalita, akala mo matalino, akala mo may kaya, akala mo mayaman, o ano man. Yun sinasabi ng Diyos dyan. Na hambog pero way dahon. Kumbaga, sa, sa puno pa, labong siya pero walang bunga. Mataba siya pero walang bunga. Marami lang sinasabi ba? Pero hanggang doon lang. Ito yung sinasabi. Yung sinasabi ng Diyos dyan. Kaya, sasabihin man nila wala silang sinabi, ako di ako niwala. one hundred percent ako niyan. Kaya masasabi ko lang, marinig man nila to, may share man sa kanila. Pasalamat ako kung hindi totoo, pero one hundred percent ako. Maraming sinasabi talaga yan. Nakakalungkot lang isipin. Sana,
Sorry, the subscriber you dialed cannot.
wala, wala. Sige, di bale. Nalaman ko rin yan dating araw. <clears throat> Wala na ano, Miss Kay?
Wala na, Brother Nars. Apat lang. Yun na lahat.
Uh, pagkatulad sila doon sa ano, buhay pa ang tatay nila. Nagmensahe ng Diyos kung ano ikakamatay. Pagdating ng oras, kung ano yung sinulat ko sa tatay nila, one hundred percent accurate. Kaya Susan, saksi siya niyan sa lahat. Eh, sinulat ko yan kung ano ikakamatay ng tatay niya. Five years pa bago nangyari. Hindi man sila naniniwala. Para maniwala sila, huli na.
Ako, ako yung taong hindi ako inggitero. Ako yung taong hindi ako pakialamero. Nangyari lang talaga itong ginawa ko na pinupuna ko yung mga turo ng mga pare at pastor dahil pinag-utos ng Diyos na isiwalat ang katotohanan. Kaya wala akong pinipili. Kahit kahit po pinupuna, pupunahin pa ako na huwag kong gawin, gagawin at gagawin ko to. Dahil utos ng Diyos to talaga na manggamot ako at mangaral. Uh, kung sino man ang binigyan sa inyo ng mensahe, ay gusto lang ng Diyos na may correct o may tuwid. Kung ano man yung mali. Tulad ni Agnes, oh, tsaka ni Buboy. Hindi ko naman hingian ng mensahe yan eh. Kusang pumasok lang talaga yan. Eh, ibig sabihin niyan, may gustong iparating ang Diyos at gusto pa rin ng Diyos na kung naniwala kayo na may Diyos, eh, gawin ninyo ang mga bagay na alam ninyo na uh, dapat gawin.
Hello?
Hello, Ating? Oh, Ating, may tatanong lang ako sa iyo. Uh, Bote, may tatanong lang ako sa iyo, Ating. <clears throat> Meron bang nasabi sila si Kuyang tungkol sa paggawa ko ng ano sa bodega?
Na, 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 meron?
Meron ba nasabi si Kuyang doon sa paggawa ko ng bubong sa bodega?
Hindi. Ang sabi ng ano, yung pag naghati-hati yung kamalig. Pag naghati-hati sa bakuran, yung kamalig sa inyo na.
Eh bakit yun bakit sinasabi niya sa amin na eh sinabi ko naman na bigay yun, bigay naman talaga yon.
Oo, anong meeting? Sinabi nga yun. Oo nga, pinag-usapan nga yun.
At saka yung ano, may sinasabi ba si may sinasabi ba si Kuyang doon tungkol doon sa mga gamit na nilagay ni Susan doon sa ano, sa bodega?
Ewan Eh, yung daw, ano, yung daw, yung pag sa palagay mo, yung isang, yung isang bodega, hindi sa kanila na yun kasi isa, lalagyan niyo doon ng mga gamit.
O, di yun, di, yun din yung kinalabasan doon na eh parang sinabi niya na sa amin yung bodega kasi bakit doon kami gumag doon nilagay, nilagay ni Susan yung mga gamit. Di ba? Ating. Hello.
Nawala. I-dial mo ulit. So, ayun o, lumabas. Na ano nga. Kasi bigay yung bodega eh. Bakit sasabihin nila sa amin yung bodega? Kasi nung naki, kasi pinagawa ko. Tsaka yung gamit nandoon, bakit daw nandoon na doon nilagay ang mga gamit? Na malinaw naman doon sa noon pa, sinasabi ko, bigay naman talaga sa magulang nila. Pero wala yata signal. So ayun, kita, narinig ninyo yan. Sinabi niya tungkol sa gamit na sa bodega. May sinabi ang kapatid ni Susan. So malinaw doon sa mensahe talaga. Kasi yung una doon, yung asawa ang nagsasabi noon na kanila siguro ang bodega kasi bakit sila, bakit ginagawa doon nilagay yung mga gamit ni Susan? Eh, lalabas at lalabas talaga yan. Ayun yun. Makikita ninyo, narinig ninyo kung ano sinabi. May sinabi nga sila tungkol sa bodega. Yun ang point ko doon. Kaya ang tao walang maitago talaga. Lalabas at lalabas talaga kung ano man yung ano, sinasabi ninyo sa kapwa ninyo. Hindi ninyo maitago sa Diyos yan lahat. Lalo na ako na ginamit ng Diyos. Kaya nga yung mga nagsasabi sa akin na masakit eh, nalalaman ko kung sino yung, kung ano mga sinasabi ng tao eh. Bakit sinasabi ng Diyos, ay siya ganito yan, mamatay na yan, kasi ganito, hindi na magtatagal yan. Kasi may sinasabing mga masasakit na hindi ko naririnig. Mabalitaan ko na lang, namatay na. Uh, kita niyo na nag- nagsulat ako ng mamatay, na nag-abbreviate ako. Sila yon. Kaya sa inyo, pinakita ng Diyos to. Ang Diyos talaga buhay. Gumagawa lang, paggawa lang kayo ng kabutihan sa kapwa. Yun ang kaligtasan o kaluwasan. Di tayo kailangan magmalaki. Yung nga, sabi ko nga sa inyo, na yung lupa nga namin sa Camiguin, dalawa nang umagaw. Yung unang inagaw nila, di ba sa agaw yun? Kasi hindi natin alam kung ano talaga itong kwento. Na kinuha, uh, ano yun? Uh, uh, two hundred square meter, ang alam ko. Nakuha. Tapos yung isa naman nahati, isang lote. Na Yun naman ang sinabi sa, pero ipalagay na lang natin, eighty years nang nakinabangan ng lolo ko kasi tanim pa nila. Siya pang maani. Tapos may lumabas na lumutang na kanila daw. So, hindi naman ako pwedeng ako ang papapel dahil apo lang naman ako. So, sinabihan ko yung mga tiyahin ko, tiyuhin na kasi sabi ko, kung kanila, kanila. Hindi naman sa atin, bakit natin angkinin? Hindi natin alam buong kwento. <clears throat> Pero kayo, sabi ko, kayo ang principal, kayo talaga ang mag-ano niyan kung ano ba talaga ang totoo nangyari yan. Kayo nakakaalam. Uh, yun ang sinabi ko. O ngayon, iwan ko kung kumilo sila, pero ang balita ko, pinasurvey. Uh, tumama naman yung survey. So ngayon, nasa kanila na, sila nang nag-ani sa kalahati sa, sa ano na yun, sa lote. Sabi ko, wala akong pakialam doon. Kahit kunin lahat yan, wala akong pakialam. Basta kung hindi sa kay Lolo, eh hindi. Pero dapat alinawin ninyo kung saan ba talaga, bakit nagkaganon. Di ba? Ganun ako. Hindi ako, ano, na ngayon sila nang ano, yung, kung ipa, ano niyo na, i-counter ninyo yan, bahala na kayo doon. Yung isa naman na lote, kahit tatlong lote yan, hawak ko, nakunan lang ng ano, uh, two hundred square meter. Kasi lahat-lahat yan, ang alam ko nasa mga uh, anim na hektarya siguro yan o limang hektarya. Lahat-lahat. So, sabi ko naman, marami pa namang naiwan. Uh, kayo mga principal, kayo talaga ang uh, manguna dyan. Dahil ako, apo lang ako. Nasa, nasa akin, pero kung nagbayad ng buwis niyan, pero di man ako ang principal talaga, ayaw ko naman, ano, asikasuhin yan. Baka sabihin na, inagaw ko. So, ganun ako. Di ko, kasi katawiran ko, pag namatay tayo, yung lupa natin, hindi natin madala yan eh. Ililibing ka sa sementeryo. Doon sa dalawang metros na lupa. Yun yun. Kaya hindi natin ipagmalaki. Lupa ko yan. Huwag niyo pakialaman, lupa ko hindi. Pinahiram lang ng Diyos sa atin yung lupa na yan. Para tirahan natin o ano mang gagawin natin habang nabubuhay. Walang lupang madala sa, sa ibang, sa kabilang buhay. Kung talagang sa iyo, mapakinabangan mo dahil lang sa lupa. Marami akong narinig na inaangkin ng mga kapatid ang lupain. Inaangkin ng kapatid yung naiwan ng mga magulang. Ang dami nila, iisa lang ang nakikinabang. Ito yung sinasabi ko sa inyo, na ang demonyo ay tao. Isipin mo, marami kayong kapatid, tapos ikaw lang makikinabang. Tapos sasabihin mo, may Diyos ka. Di ba? Nasaan ang Diyos mo doon? Na may karapatan yung kapatid mo, tapos ikaw ngayon ang nakikinabang mag-isa. Dapat, hati-hatiin ninyo sa pantay-pantay dahil lahat kayo may karapatan. Maraming ganyan. Inaangkin ng sa kapatid lang. Meron nga dyan, no? Lupa ng magulang nila. Bininta ng isang kapatid lang. Tapos sasabihin, naniwala sa akin ng Diyos o naniwala sila ng Diyos. Naniwala ko kayo sa iyo, Narsing, ginamit ka ng Diyos. Pero ang ginawa, sinasarili ang mga bagay na naiwan. Nasaan yung Diyos doon ninyo? Meron kayong mga inargabyado na mga kapatid na mayroong karapatan sa mga bagay na iyon na naiwan ng magulang ninyo. Ang lakas ng loob ninyo magsabi, may Diyos kayo. Makikita kayo doon. Nagsimba kung saan-saan, may mga panata. Kaya totoo talaga yan. Nasaan yung Diyos sa inyo? Di ba? So nagpatunay lang yan sa paniniwala ko na ang tunay na demonyo ay tao. Kasi ang tao ang gumawa ng kasamaan laban sa kapwa niya. Pero ang lahat ng yan, habang nabubuhay pa kayo, bukas makalawa, paglikas ninyo sa mundo ng mga buhay, nandoon na ang hatol ng Diyos para sa inyo. Ngayon, di pa ninyo masasabi na may impyerno. Kasi buhay pa kayo eh. Pero pagdating sa kabilang buhay, hukman ka na ng Diyos doon sa inilaan niya para sa iyo. Kaya nga ang Diyos naglaan ng impyerno dahil may mga taong hindi niya mapatawad. Sa inyo, paniniwala ninyo, oo, may impyerno. Pero hanggang doon lang. Kasi hindi man nyo mapatunayan talaga na meron. Naniwala lang kayo. Kasi kung naniwala kayo na may impyerno sa kabilang buhay, dapat hindi kayo gagawa ng labag sa kalooban ng Diyos o labag sa kalooban ng kapwa ninyo.
Kasi naniwala kayo eh. Naniwala kayo na may impyerno, tapos gumawa ka ng kasamaan. Alam mo namang may impyerno. Ibig sabihin, hindi ka naniwala. Ang paniniwala ninyo, hanggang salita lang. Katulad nga nung naniwala kayo ng may Diyos. May Diyos na tagapaglikha, may Diyos na tagapagligtas. Pero anong ginawa ninyo? Pinahintulutan ninyo na pagkakita ng Diyos ninyo. O, di ba? So, hindi kayo naniwala. Naniwala kayo na ayaw ng Diyos ang gumawa kayo ng masama sa kapwa. Gumawa kayo ng masama sa kapwa. Naniwala kayo na ayaw ng Diyos na makasakit kayo ng damdamin sa kapwa ninyo. Pero anong ginawa niyo? Puro nakasakit ng damdamin sa kapwa. Ayaw ng Diyos na magnakaw ka, pero hanggang nagnakaw ka. Nasaan di paniwala nyo? Suma total, ang paniniwala ninyo ay salita lamang. Tulad ng pare ninyo, pastor ninyo, kasalanan ang mangrep sa batas, sa lupa o sa kalooban ng tao. So anong ginawa ng mga pare? Nang rep. Nasaan yung sinasabi ninyo? Nagtuturo sila ng kasalanan ng rape, tapos ngayon, nang rape sila. Kasalanan ang mga luloko, tapos ngayon, nanluloko sila. Di ba? Tapos pinaniwalaan ninyo, sila ang nagdala ng kaligtasan. Samantalang ang gawain nila, eh, taliwas naman sa yung turo nila. So dito natin makikita na ang kaligtasan ay nasa gawa. Ang kapahamakan ay nasa gawa at wala sa salita. Dahil manilaw naman doon. Meron bang nakukulong na sinabi ninyo, na sinabi ng isang tao na ako ang pumatay, na walang batayan? Walang nakukulong doon. Sinong pinatay niya? Sinabi lang niya, ako pumatay. Sinong pinatay niya? Pero kung may namatay at may video nakuha, o may nag-sexy na siya at mayroon pang ibang mga bagay na patunay na siya, eh doon siya makukulong. Pero sa salitang ako ang pumatay, na wala naman siyang pinatay, sinabi lang niya na walang basihan naman talaga, eh di siya makukulong. Pero kahit hindi niya sabihin na ako ang pumatay, tapos nakita doon sa kamera o nakita sa surveillance o nakita o may nagsaksi o nagwitness o may nakunan siya ng fingerprint sa kutsilyo na na recover, kahit hindi niya sabihin na ako pumatay, makukulong pa rin siya. Kasi nagpapatunay na siya ang gumawa.
Ganon din yan sa paniniwala natin. Kaya sabi ninyo, naniwala ako ng Diyos, pero ang gawain ninyo, hindi maka-Diyos. Impyerno pa rin ang abutin ninyo. Bukang bibig lang ninyo yan na may Diyos sa puso ninyo. Pero ang basihan ng Diyos, yung sa gawa at wala sa salita. Kaya nga ang taong nakitaan ko, ang pinakita kung ano yung ginawa ng tao. Hindi yung sinasasalita lang. Tulad ngayon sinasabi ko, ang paniniwala ko, ang basihan ko, yung pag-share sa ginagamot ko. Gagamot ako kung ikaw ang nagsishare. Bakit? Doon sa share, doon ko nakikita na nagbasa ka na, nanood ka na ng video. Ngayon, pag sinabi mong naniwala ka, tapos sabihin mo, magpagamot ka, tapos tumingin ako sa Facebook mo, wala ka namang share, di paano ako maniwala na nagbasa ka at nanood ka ng video at ano ang batayan mo, naniwala ka? Wala ka naman palang nabasa at napanood. So ang paniniwala mo, salita lang. Ngayon, ang Diyos pag nagpagaling, doon sa gawa, at wala naman sa salita, hindi pa rin gagaling. Kailangan, magbasa ka, manood ng video, unawain, intindihin, dahil naniwala ka, i-share mo. Pero huwag mong i-share kasi may sakit ka. Dahil hindi ka pa rin pagalingin ng Diyos yan. Kasi ang ginawa mong pag-share, yun yung may kapalit na sinasabi ni Diyos. Isa sa ayaw ko sa tao ang paniwalang may kapalit. Huwag mong gawin ang isang bagay dahil meron kang hangad. Ito na ginawa ninyo. Tumutulong kayo sa mga taong alam ninyo na makatulong sa inyo. Alam niyo, hindi tulong yan. Kaya karamihan sa inyo, ang welcome sa inyo, yung may kaya din. Na alam ninyo makaganti sa inyo. Kaya mga kaibigan ninyo, yun din yung alam ninyo na bukas makalawa, kayo din ang makikinabang. Kaya karamihan, ganun ang tao. Ako hindi. Wala akong pakialam kung anong estado ng buhay mo. Basta kung maganda ka makikitungo, maganda rin ako makikitungo sa iyo. Kung pangit ka makikitungo, hindi ako pangit makikitungo, pero iiwasan kita.
Dahil dapat kang iwasan. Para matuto ka na masama ka na pala. Kaya pag napansin mo yan na masama ka na pala, kaya wala ka ng kaibigan, kaya mo maisip na magbago ka. Dahil sa pagbabago mo, diyan ka na magkakaroon ng tunay na kaibigan. Ganyan ang paniniwala. Paano nga mabago ang isang tao? Kung ipakita mo puro kabutihan, na kahit masama siya, masama na nga siya, puro kabutihan ang pinakita mo. Kasi yun ang nasa paniniwala ninyo, pag binato ka ng bato, gagantihan mo ng tinapay. Paano niya maramdaman na masama na pala siya? Hindi niya maramdaman yun. Hindi siya mabago. Isa ito sa paniniwala ko. Na ang isang tao, hindi ito maramdaman niyang masama na siya pag nagpatuloy ang magandang pakikitungo mo. Wala kang sinasabing masakit sa kanya. Wala kang paghihiganti naramdaman sa puso, pero iwasan mo siya. Dahil sa kung lahat ng tao gumawa nito, mag-inusara siya o nag-iisa siya. Ma-realize niya, ang sama ko na pala. Dahil wala ng taong lumalapit sa akin, wala na akong kaibigan. Kailangan ko magbago. Kasi sa panahon sa kalungkutan niya, nag-iisa na lang siya. Dahil wala nang tumutulong sa kanya, wala nang uh, kumakausap sa kanya. So maramdaman mo talaga na masama kang tao. Ngayon, pag na-realize mo yon, ikaw mismo magbago ka sa sarili mo. Pag nakikita na ng tao na yon sa'yo, na nagbago ka, at diyan na sila lalapit sa'yo at maging kaibigan na kayo. Ganito ang paniniwala. Kaya nga ang mga pare at pastor ninyo nagpatuloy ang kasamaan dahil nagpatuloy kayo magsamba, patuloy kayo magsilbi, nagpatuloy kayo tumingala sa kanila. Ngayon, paano nila maramdaman na nangluko na pala sila sa kapwa at masama ang tao pala sila? Ang alam nila, mabuti sila kasi andyan kayo. Nagsamba, nagsilbi at pinagtanggol ninyo. Kaya nagpatuloy ang kasamaan ng tao. So maraming salamat sa pagkinig. Sana marami kayong na pulot, na aral na dapat talaga magkakaroon kayo ng malinaw na pag-intindi, pangunawa para papasok sa inyo ang tamang paniniwala. So maraming salamat.